Ito po yung inyong bahay.
Ate, et,
Ate? Ate Daisy, um, kailan po namin kayo makakausap? <clears throat> Okay, ngayon na.
Ngayon,
ngayon na, ngayon na. Opo. Ate Daisy, ilan po ang anak nyo?
Mukhang maraming lihim yan, ha?
isa lang po. Isa lang.
Oo.
Baba nyo lang po yung kamay nyo. Ito po yung mic natin.
Ilang taon na? Ilang taon na si Daisy?
Ayan. Oh. Ano, <laughs> bakit? Bakit? <laughs>
May spring. <laughs> May spring.
Upo ka na, friend. Upo ka na.
May, na, may, may nakaumang.
Masakit ba, friend?
<laughs>
Na,
Okay lang, friend.
may, may spring.
Pako lang yun, friend.
Kaya pala nilalagyan. Okay na daw.
Sige po, kayo po muna kaya.
Oh, ayan na.
<laughs> Hindi, mababa kasi. Dapat pala ganito. Yan.
Yan.
Ayun.
Ilan na po ang anak uli ninyo?
Isa lang po.
Isa lang. Tapos ang asawa niyo po, anong trabaho?
Patay na.
Ay, patay na.
Ah, kaya pala isa lang anak.
Sorry po. Ano po nangyari?
Ah, na ano po, nasaksak po sa Tondo.
Saan?
Tondo.
Saan sa Tondo?
Sa may Tayuman.
Naku.
Moriones.
Bakit? Kailan po ito nangyari?
nineteen ninety-six pa.
Ay, matagal na.
Yung anak ko, nang, ah, nineteen ninety-seven pinanganak. Hindi na sila nagkita.
nineteen ninety-seven na ah, buntis kayo nung na, may nangyari.
Three months siguro.
Ano pong ginagawa niya sa Tondo?
Mm-mm. Bali, may hinatid lang niya ako kasi sa Taytay ako nakatira. Hinatid lang niya ako. Pag, dat, pag ano, na, pag anuhan siya, na pag, parang napag tripan lang.
Kursunadahan.
Mm-mm.
So, kayo po talaga yung merong kasamaang loob doon?
Mm, hindi naman niya kilala yata yung ano.
Gabi po nangyari ito.
Mm-mm. December twenty-three.
Gabi.
Ah, malapit ng pas...
twenty-two, twenty-three siya namatay.
Oh, medyo delikado kasi doon.
Pero hindi sa akin pinasa sinabi ng biyanan ko kasi nga buntis ako. Parang nalaman ko two days na.
Nakaburol na.
Mm-mm.
Pero mag-asawa na kayo nun.
Ilang taon na?
Ka- kinasal kami, nasa kabaon siya.
Ah?
Ha?
Pero hindi siya na, parang nabaliwala kasi hindi siya nakapag-thumb mark. Kailangan pala naka-thumb mark.
Ay, ganun ba yun?
Hindi valid pagka ginanon yung patay.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Kailangan naka-thumb mark. Hindi namin alam na kailangan pala i-thumb mark yun.
Kahit patay?
Mm-mm.
Nabubura ba yung pagpatay na? Yung...
Maari, hindi.
Mm, hindi kasi nasa loob na siya eh.
Hindi.
Nasa loob na eh.
Ah...
Kasi para magkamakuha nila yung tamart nun, pati yung magtatamart, papasok sa loob.
Um,
Ah!
so, parang uh, bali single parent po kayo.
Mm-mm.
Pero tal- ibig sabihin, kinasal kayo, patay na siya, ibig sabihin, nakaayos na at nagpaplano na kayo magpakasal talaga.
Mm-mm. Oo, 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 oo. Kaya lang hindi na umabot. Para December thirty-one dapat kami kakasal noon. Eh, December twenty-two siya nasaksak. December twenty-three siya namatay. Mas nalaman ko yata December twenty-four na.
Naku, so, anong, anong, na, paano tinanggap?
Paano pong, uh, paano nyo tinanggap? Ah, pakakapanganak pa lang.
Hindi, hindi pa nanganak.
Oo nga.
Three months pa
Hindi pa
Hindi pa nga siya
lang.
nanganak.
nanganganak.
Oo. Hindi, nakasilip na po. Andun na.
Hindi pa, three months pa lang.
<laughs> Three months pa lang.
Ah, three months pa lang ba?
So, habang pinalalaki niyo yung tiyan niyo at paglabas ng bata, ano na pong tumatakbo sa isip niyo? Ano na yung mga plano?
Blanco ako. Blanco lang.
Para po ngayon.
Mm, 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 mm.
Ilang taon na ba siya, Mayor?
Pag, na, pag ganyan ba na pa, ilang taon na po kayo ngayon?
forty-eight.
Ayun po yung mga Dabarkads sa Tito Sen, Boss Joey, si Mengay, si Mama Alan.
forty-eight. Ayun po, Sen, Boss Joey, si Mengay, sila. Lahat po nandyan. So masyadong maano ngayon nangyari sa inyo, no?
Mm.
Yung anak mo, ano, ilang taon na ngayon?
twenty-seven na. May anak, may apo na ako.
May asawa na rin. Oo.
Mm, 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 may apo na ako, isa eight months.
O ikaw, kumusta ka na?
Uh, okay naman, masaya ako sa apo ko.
May bago ka na bang ah, pamilya o ano?
Hindi, sa apo lang ako nakapokus ngayon.
Apo lang.
Hindi ka na nag-asawa uli.
Hindi na.
Bakit?
Okay na ako sa anak ko eh. May anak na ako.
Ano ba yan? Takot na ba ito? Baka...
Hindi naman. Siguro dahil masaya lang ako sa... Uh, masaya lang ako, kaya hindi na...
Oh.
Sub- Mm-mm.
Kontento na siya sa...
Ay, para
Kasi may anak na naman. Nag-focus ako sa anak ko.
lubos-lubosin na natin ang saya niya. Bigyan mo regalo ko.
Ay, maganda yan.
Ay, eto na pa. Para malubos. Thank you, Tito Sen. Para malubos ang saya nyo. Eto na po ang regalo nyo galing sa Hanabishi.
Hanabishi! Tanggapin niyo po ang Turbo Broiler with Focus.
Vacuum cleaner with guidance.
Air fryer oven with Moving On.
Yeah.
Hanabishi, kapatner ng mga praktikal na, praktikal na nanay for thirty-five years. Subok na yan ni Bossing!
Bossing!
Dagdagan pa natin ang regalo nyo. Meron kayong one, two, three, four, five thousand pesos galing ito sa T N T.
For five thousand pesos! T N T!
Katropa, may sulit na ali TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na, may Alitex pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T. Kaya mag-load na.
At dagdagan pa natin another five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura sa presyo at sa kalidad hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo! Another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
C D O Ulam Burger! Mga Dabarkads, C D O Ulam Burger. May beefy bango at sarap na siguradong magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang twelve pesos lang per piece, afford mag-beef with
C D O Ulam Burger.
At another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
Birchie forty-five.
May lakas depensa plus, kaya ito buhos ang nutrition at pagmamahal with
Birchie forty-five. Meron pang five thousand pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Mga Dabarkads, try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda,
Aroma ganda!
Bili na sa inyong mga suking tindahan!
Dagdagan pa natin ang one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
Bioderm Freshen. Mula sa Bioderm Freshen, bida ka sa freshness dahil bida, ka, bida na sa germ-killing action at added benefits, bida pa sa bulsa. Kaya mag-freshen up everyday gamit ang
Bioderm Freshen.
Para bida ang freshness habang nakatutok kayo sa bahay, may chance din kayong makatanggap ng five thousand pesos at regalo mula sa Bioderm Freshen. Gaya ni Ana Flor Floriza D ng San Juan City.
Yun, oh.
Ayan siya, oh.
Congrats!
Kaya mga Dabarkads, mag-picture lang sa harapan ng T V habang nanonood ng Eat Bulaga tapos i-comment yan sa Bioderm designated post na makikita ninyo sa T V J Facebook page.
Tama.
Ilagay ang caption ng inyong full name at lugar kung saan kayo nanonood. At Meron pang five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
At dagdagan pa natin yun ng one, two, three, four, five thousand pesos at regalo mula naman sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
one, two, three, four, five thousand pesos. Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Mga Dabarkads, Heavy Gut Feels sa Tolak Angin. Tapos ang laban!
Tapos ang laban.
Alright. Congratulations, Daisy.
Congrats po.
Total, meron ka ng ah, forty-five thousand dyan sa mga regalo mo, no?
Thank you po, Tito Sen.
Kasama yung mga regalo. Gawin na natin yung fifty-five thousand.
Kaya po, meron kayong forty-five plus ten, fifty-five thousand pesos.
fifty-five thousand pesos. Congratulations po.
Thank you, Tito Sen. Thank you, Eat Bulaga. Thank you sa inyo lahat. Thank you, Palmolive.
At salamat din sa inyo bilang maging ah, isang single mom.
Single mom na nagtaguyod ng kanyang anak.
Oh, congrats po, congrats. God bless po.
Thank you po.
Apo, ano, medyo pataasan niyo po itong ano niyo.
Dakila, dakila si Daisy.
<laughs>
<laughs>